O, eto mga Mima, alam niyo ba lahat ng to? 350 pesos lang. Food storage na siguradong magagamit nyo every day. Tingnan nyo kung gaano karami. Isa-isahin ko sa inyo. Meron siya kasamang dalawa na malaki. Tingnan nyo. Pwede ito ang lagayan ng mga Milo, asukal, o gatas ng baby nyo, pwede. Eh magkano sa iba to, di ba? Sa iba, isang pirasong ganito nasa 100 plus na. Eh dito, lahat to, 350 pesos. Meron kang dalawang malaki, hindi lang yan. Meron kang tatlong maliliit na ganito. Eto yan, tatlo. At eto pa yung isa, ayan o. Tatlo yan. Ayan. Eto yung nanay nila, yung dalawang pinakita ko sa inyo. Ganito naman siya. O, pwede naman dito yung mga asin nyo, pwede, kahit ano pwede nyong ilagay dito. Tabi na natin to. Next, gusto ko lang i-flex sa inyo kasi napakamura nito. Eto, tatlong baunan. Tingnan nyo. O, pwede pabaunan sa anak nyo. Tatlo yan. Na medyo malalaki, ganyan kalalaki, oh. Ayan. Tapos, syempre, kung merong ganito kalalaki, merong dalawa na mini niya. Hindi naman mini. Maliit lang ng onte sa kanya. So, ganito naman itsura niyan. Ayan. Ito yung dalawang yan. Pag binuksan mo, oh, di ba? <laughs> Mimasang ka pa. And then, baba natin baka mahulog. Meron siyang apat na ganito kaliit. Oh, ito yung maliliit niya. Ayan, ganyan kaliit. At ganito yung itsura niya sa loob. Diba? Sabi ko, wow, okay to ah, 350 pesos. Hindi lang yan. Ito pa. Meron siyang cute size. Ito, apat to. Dito natin lagay. Ganun siya. Oh, baon na ng mga kung ano-anong mga maliliit na bagay na pwede mo ilagay dito. Diba? Baon na ng ulam. Kung gusto mong ayaw mo ng malaki, pwede apat yan. At ito, lagayan ng salad nyo. Ito pala yung brand niya. Ayan, oh. Lagay ng salad or kung ano man gusto nyo ilagay dito. Dalawa naman to na malaki. Wait lang. Sara natin. Ito yung isa niya sa baba. Ito. Tiyan o, dalawa yung malaki niyan. San ka pa, Mima? Dito ka na. Sa halagang 350 pesos. Mima, ang dami niyan, oh. Tingnan nyo, hindi na nga magkasya dito sa ating frame. <laughs> Sabi ko, wow, ang galing naman nito. Habang merong stock sa seller kasi nauubos to. Lalo ngayon, magdi-December, Mima, nagkakaubusan nito kasi nga pinaglalagyan nila ng mga pagkain. Lagayan sa ref. Tingnan nyo naman kung gaano karami para sa halagang 350 pesos. Bumili ka na habang may stock si seller.